Sino ba to?
Siya ang may-ari ng Mondragon Broadcasting. Siya ang boss natin!
Boss natin!
Oo!
Eh di dapat siya ang unang-unang sumusunod sa mga patakaran dito. Yan ang hirap sa mga nakakaangat eh.
Ano ba ang trabaho mo rito?
Parking attendant ako dito, ako in charge sa area na to.
Parking attendant, ha? Pwes, simula ngayon, hindi ka na parking attendant. Nakikita mo yung pagkataas-taas na tower na yon? Ikaw na ang magiging tagalinis nun!
Magre-resign na lang ako.
Yeah. Ha. Ito naman. <laughs> May unyo na mga pako. Naghahamon kayo, ha? Matigas sa mga ulo, ha? Eto sa inyo! Magsilabas kayo ngayon, mga duwag! <laughs>
Kayong dalawa nag-aambisyon na naman kayo maging artista, no? Pati itong lamesa, kinakausap nyo. Tapos na ba itong trabaho sa lamesa?
Oo.
No. Matibay ba ito?
Malalaking pako ang ginamit namin.
Malalaki nga, no? Pati dito, malalaki. Pati doon, malalaki. <laughs> Ginagamit niyo na ang utak niyo ngayon. Pwede na ba subukan to?
Ay, kahit sampahan nyo, hindi magigibayan.
Matibay talaga.
Hoy, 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 hoy. Hoy. Hindi niyo ba nakita? Hindi niyo ba nakita? No parking dito. Hindi pwede pumarada dyan.
Alam ko. Alam ko.
Teka, teka. Kilala mo ba kung sino itong hinohoy-hoy mo?
Bakit? Sino ba to?
Siya ang may-ari ng Mondragon Broadcasting. Siya ang boss natin!
Boss natin!
Oo!
Eh di dapat siya ang unang-unang sumusunod sa mga patakaran dito. Yan ang hirap sa mga nakakaangat eh.
Ano ba ang trabaho mo rito?
Parking attendant ako dito. Ako in charge sa area na to.
Parking attendant, ha? Pwes, simula ngayon, hindi ka na parking attendant. Nakikita mo yung pagkataas-taas na tower na yon?
Ikaw na ang magiging tagalinis nun!
Magre-resign na lang ako.
Ano magre-resign? Hindi pwede! You are fired!
You're wrong.
Oh?
These are the kind of employees we need.
<laughs> But of course, kaya nga kinuha ko to dahil magaling eh.
Di ba?
Itinataas ko sana ng posisyon, pero kung gusto niya siyang manatili rito, dito na lang siya. <laughs>
Sorry ah.
Ah, oo.
I'll park na lang.
Ay, hindi, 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 hindi. Ako na ho bahala, sir. Ako na ho bahala, bossing. Ako na bahala mag-park ng kotse niyo.
Okay. Sige. Magaling siya, no? I like her.
Who would not like her? <laughs> Dalhin mo to kay Boss Brenda. Kailangan makarating sa kanya to sapagkat papanoorin niya ngayon mismo kailangan. Okay? Ito nga pala ang address. Malis ka na.
Sir, pamasahe ho.
Malis ka na. Yan ang 5 piso.
Sir, pangmerienda.
Ito, 10 piso. Akin na yung 5.
Huh? Sir, pamasahe ho.
Binigyan na kitang pamasahe.
Pabalik.
Ah. Etong 20. Akin na yung 10.
Sir,
Papatayin kita pag di ka pa umalis dito.
papaalam na ho ako.
O, sige.
<laughs>